Oh, malaki pala. Kaya naman pala mahirap. Ay, natanggal na, master.
Ay, natanggal na yung lure.
Wait.
Talaga na nga ng pagkasinaswerte, oh.
Tagal sa lor? Ha? <laughs> Alam ko naroon ka pa eh.
Ay.
Ang dami na yun.
Ah.
Oh, vlogger.
Oh, vlogger to. Okay. Papalaot na naman si Kadiskarteng Pinoy. Ay siya.
Balon, balon, balon. Good evening. Good evening.
Oh.
Mag-harvest na naman kami ni Padi. Kasama ang ating Master Rene.
Hopefully.
Oh.
<laughs>
Hopefully, makadali kami ng marami.
Yun.
Kahit tailor lang. Basta tigla 2 kilo.
<laughs>
<laughs> 2 kilo ang isa. Okay na sa amin yan.
May tao siguro dyan. May ilaw man din.
Oo.
Baka dyan natutulog, no?
Oo.
Okay.
Yan yan, Brad.
Mamaya naman, baka maubos ang film.
Yan ang na isda, oh.
Ayaw kumapit eh. Ayan, tama-tama pala yung dyan. Na.
Ano, kumagat na?
Oo, kumagat. Oo, hindi talaga dun sa likod eh.
Yung sa harap.
Ay siya. Sa wakas nakaisa dito.
Ayun, oh, nakaisa rin mga kadiskarte, oh. Oh, Brad.
Asan yung pangbitbit natin, Master?
Ayun, oh. Buhay naman, oh, mga kadiskarte.
Ito na, umpisa na.
Di ba talaga pagkanarto si Rene?
Siyempre.
<laughs> Oh, mahook ka, ha?
Asan na yung pangbitbit natin?
Ay, ay.
Ito magandang pangbitbit. Yan, gumanga ka. Yung ano, ang nakadali. Mapalag-palag pa, Master. Yan, niluwa na yan. Talagang kumakagat eh. Dapat yata to, bangasin na to eh. Yun. Hagis bulit, Master.
Hagis uli. <laughs> Yan, oh.
1-0. Gusto mo hilahin ko na.
Dalawa yata eh.
Dalawa?
Dalawa.
Ay di maganda. Ano yan? Yellow tail?
Ay!
<laughs>
Ay, hindi napapagod ko.
Video mo. Ano yan? Dalawa? Yellow tail?
Ay,
Uy, uy,
ako na lang siguro susunod.
Ha?
Ako na lang siguro susunod.
Ba?
Yeah.
lalangoyin yan.
Langoyin mo na. Dito ka sa gilid.
Ay, grabe yung bigat, oh.
Ay, grabe to. Hindi kaya ng rod.
Hindi kaya?
Hmm.
Ay. Ibigay mo na muna. Balikan na lang natin sa susunod.
<laughs>
Putulin mo muna. <laughs>
Oo.
Yeah.
Sure na ba yan? Wala nang bawian.
Mukha nga eh. Huwag lang ko ma-close.
Nasaan na?
Mukhang lalim na. Hagisan mo muna, master.
Oo ba? Nakatapat naman.
Oo, nakatapat naman. <coughs> Ayan na. Maganda ang dagundong pala eh.
Ano yata eh?
Ha?
Salmon.
Hindi.
<laughs>
Ayan na, ayan na. Kita ko na yung panga.
Yan na.
Maganda yung medyo nakaibabaw siya para nahihila. Huwag mo tigilan na ganyan. Parang flathead ah.
Ha?
Maganda yung ganyan na yung naka, ano. Medyo lumilitaw siya para ano. Yan, huwag mo titigilan. Sige, lapit mo dito.
Yeah. Oh, pre.
Ha?
Ito.
Isa pa, isa pa, isa pa.
Oh, hindi.
Ha?
Molo fish.
Hindi.
Ano ba, Taylor?
Ano, ako, pumunta sa may.
Naku, naku, naku.
Lumalayo, lumalayo.
Ako, pumunta sa may.
Ha?
Angko. Naku, baka maputol pa.
Di, ano din yan. Ano ba? Ay, binuhat mo na tuloy.
Ah, Taylor! <laughs> Ang laki.
Sabali, sabali, sabali.
Ito.
Ah!
Grabe, ang laki, oh.
Nadali mo, dalawa pang nadali.
Pambihira. Akala ko dalawa yun. Ah, nawala yung isa. <laughs> Nawala yung isa, nawala. Dalawa sana eh. <laughs>
Sa baba, Brad.
Baba?
Ha?
Oh, yan, yan. Tapos sa tali mo hawakan, sa tali.
Oh, pagkwentuhan muna natin, ay malaki eh.
Ay, alak ko.
Ha?
Ay siya.
Ang taba eh. Oh. Busog na busog.
Oo.
Ay, buntis ari.
Nakarami na to.
Baka buntis. Ay, Diyos ko, Diyos ko.
Durog yung ano mo.
Ay, tapos.
Durog yung lure.
Wala pa isusunod niyan.
Saan na ba ka?
Pambihira itong ano talaga.
Dinurog niya no.
Ah, grabe. Padi, ang sipot padi.
Padi ang sibot!
Yeah. Ah! Oh, padi, ang sipot.
Tuloy, angat mo.
Nasaan ka?
Angat mo.
Hindi ko makita.
Oh!
Ah, durog na naman.
Panalo talaga. May anting-anting yata si Master Padi. <laughs>
Saan na yung ano?
Ano ba?
Yung plier. Ay, yung pang... Yun, panggabit-bit ba? Ito na lang ba ang papel ko dito?
Oh, natapon. Panalo!
Buti na lang narito si ano. Si Rene.
Ito na lang ba talaga ang papel ko dito?
Ay, linunok. Linunok.
Taga-sibot?
Ay. Linunok, linunok, linunok.
Asan yung ano niya? Yung hook?
Ay,
Uy!
dali na, dali, master.
Ay, pambihira. Naglag.
Dali ang lahat, wag lang yan. <laughs>
Namata pa di.
Namata.
Oo, nandun oh.
Malapit. Kaya pala mapalag, kung pamasakit ko sa kanila eh.
Ay po.
Dali! Oh! Ha ha!
Oo. Di siya. Oh!
Oh! Thank you! Mabuti dito na.
Ba't nakakarami ka na?
Ilan pa kailangan? 26 pa.
26 na lang.
Hi! Binaluktot ang hanap ko eh, oh. Buti, tinatanggal.
Kadali din, kadali din.
Nasaan na ba ka?
Ayun oh.
Uy, patalon-talon pa eh.
Oh.
Sige pala eh.
Oh, hindi na alam yun.
Sige! Uy! Tumano!
O baka sumabit pa.
Sige, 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 sige. Sige, sige, sige. Dali yan.
Malakas talaga si Rene, aba.
Ay, syempre. Ikaw naman ngayon taga-sibot. Ako naman lilima.
Konti pa.
Ulit.
Ibaba mo, nasa ka na.
Ah, di ka marunong magsibot.
<laughs> Di mo yata na-train, brad.
Uy.
Oh, huwag kang makakawala po.
Ah, di ka talaga marunong magsibot pa di.
Oh. Putay.
Ano ba yan?
Oh.
Ah, release, release. Ayan. <laughs>
Ah. Uy, magalaw pa dun oh.
Di ka marunong magsibot pa di.
Mahirap ang sibot pala eh.
Oo. Talagang ako lang talaga magsisibot.
Ah.
Ayan na, ayan na.
Sige, balik. Ah.
Rapala, master, oh.
Uy.
Hmm?
Rapala.
Ara pala.
Oo, nga, sayang. Oo, ano na. 25 na lang.
25 na lang.
Ilan na ba? Anim na? Ah, lima.
Mo pa.
<laughs>
Binuhat na eh, sigurado.
Binuhat mo na ngayon linya, sinibot mo pa.
Sigurado eh.
Talaga malakas si Rene ngayong gabi, ah.
2-0. Sus, Ginoo.
Panalo. Ano bang kulay ng hook mo, Brad?
Albino.
Puti, puti.
Albino ba yan? Puti?
Puti. <laughs> Puti.
Wala. Ano, master, hindi pa rin gumagana yung ano mo?
Ha?
Wala, hindi kakulay ang hook ni Master ngayon.
Eh.
Oh my God, nakawala.
Nawala.
Oo.
Nakawala.
Ne.
Nakawala.
Ha? Sayang, nakawala.
Fuck me.
Dalawa pa man din yung nakasabit, parang yellowtail. <laughs>
Woo! Pala na ang gusto, Master.
May pangatlo na to, master.
Di pa.
Masaya.
Eh, teka, teka, teka.
Walang pasok to bukas.
Sige na po.
<laughs>
Oh, oh.
Yun.
Woohoo! Oh, 20 na lang.
Yun na lang.
Mission accomplished na.
Yung mga u-order dyan, ha? <laughs>
<laughs>
Oh.
Wow! Uy, shit.
Oh. Ako.
Dito man tayo.
Ganito pala yung oras nila, master. Yung ganyan lang yung tubig. Yung ganyan lang yung tubig. O, bilisan mo magsibot at meron na naman to.
Ay, may kagat na naman.
Oo. Oo.
Talagang malakas si Rene, oh. Oh, tingnan niyo, oh.
Iya.
Panglima na to. Oo. Oo, bilisan mong sibutin.
Teka, ako na, ako na.
Eh, ito, sibot.
Ako na doon. Sige, sige.
Master, ano to, Master? Akala ko pilchards na pinain mo eh.
Hindi. O baka madali ka.
Ah, malaki pala. Kaya naman pala mahirap. Ay, natanggal na, master.
Ay, natanggal na yung lure.
Wait.
Talaga na nga ng pagkasinaswerte, oh.
Natanggal na sa lure? Nagkusa na.
Andiyan na sila. Ba, anong nangyari sa rod mo, Brad?
Nabali.
Nabali ba? Oo.
Ay, naput, natanggal.
Sa sobrang hagis eh, sumama yung dulo.
Sumama. Pero nakahuli.
Sus, gino. Nakahuli. Yan ang...
Nakahuli.
Ay, sibutin mo, pati, pati.
Hindi, parang matibay. Parang matibay.
Laki oh.
Malaki? Sus, ginoo.
Tapos, Ginoo.
Ako to.
Ano?
Ayo to, ano. Siyempre, ikaw naman ang ano. Siyempre, huli mo yan. Di, ikaw magtanggal yan.
<laughs> Ay, tingnan mo, oh.
<laughs> Ang laki.
Grabe, oh.
Oh.
Ilang kilo to? Mga 3 kilo na to.
Malaki pa sa ano yan, ah.
Malaki pa sa mulo, eh.
Gagalingan mo, master. Oh, yun, oh.
Oh, mga kadiskarte, oh. Grabe, oh. <laughs>
Talagang maganda ang... Hindi ako ng pinakamalaki, Brad.
Nasusukatin natin to, mga kadiskarte. Nakuha natin Taylor. Ito yung pinakamalaki. Ano ba sukat? Ang bihira, oh. 65.
Kailangan pa ng may maganda ano.
Ilan yan? 2, 4, 6, 8, 10.
Ayan. Time check mga kadiskarte, alas 11 na kami nakauwi.
Pero sulit naman.
Oh, sulit naman ang aming ano.
1.
Ilang oras, Brad?
4, 4.
Ah, 4 na oras sabihin mo, tatlo?
Oh, 4 na oras.
Oh. Kasi nagkwentuhan pa tayo ng mga isang oras mahigit eh.
Woohoo! Video ba yan?
<laughs> Video, Brad.
Oo.
Ah, panalo.
Yeah, I'll be okay.